Tradisyon na ng mga Pilipino na kapag pumapasyal ay bumibisita sa simbahan o grotto. At alam niyo ba na may paniniwala na kapag unang beses mo sa simbahan ay matutupad ang iyong kahilingan o pinagdarasal? Mula sa town proper, three to five minutes lang, mararating na ang kilalang grotto na ito.
Punta ko dito sa Pangasinan, bago ako umuwi sa Maynila, dumadaan po talaga ako dito. Siguro mga twice a month. Bliss kasi sa akin to eh. Nakapagtapos ako ng anak ko, tapos dito ko lahat po hiningi yung sasakyan ko, tapos yung, yung mga blessing na dumating sa buhay ko dito po kay Mama Mary. Lahat na hiningi ko sa kanya, binigay niya po sa akin. Parang please na please, hindi po ako umuwi sa Maynila na hindi po ako dumadaan dito. Kaya lahat kong hiningi sa kanya, binigay niya po. Answer prayer po ako dito.
Kapag nandito o nadaan kayo sa bayan ng Rosales, isa sa mga pwede niyong puntahan ay ang Our Lady of Rosales.